Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nang tumingin si Jesus, nakita niya ang mayayamang naghuhulog ng kanilang kaloob sa lalagyan nito sa templo. Nakita rin niya ang isang dukhang babaeng balo na naghulog ng dalawang kusing. Ang wika ni Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balong iyon ay naghulog ng higit kaysa kanilang lahat, sapagkat bahagi lang ng di na nila kailangan ang kanilang ipinagkaloob. Ngunit ibinigay ng balong iyon na dukhang-dukha ang buo niyang ikabubuhay." Pagsasadiwa. Ibinigay ng balong iyon na dukhang-dukha ang buo niyang ikabubuhay. Taglamig nang una akong magturo sa Japan. Minsan, tahimik at malungkot kong tinatanaw mula sa bintana ng aking opisina ang marahang pagbagsak ng yelo sa isang lumang sementeryo. Kasalukuyan noong nagpupunas si Yuedan-san, ang aming janitress, ng ibabaw ng aking mesa. Maya-maya, bigla siyang umalis. Pagbalik, tahimik siyang nag-abot sa akin ng isang inihaw na kamote at mainit na tsaang may patak ng brandy. Talagang biglang naglaho ang nadarama kong pangungulila. Sumaya ako at hanggang ngayon, kahit napakaraming taon na ang nakalipas, parang kahapon lamang ang ginawa niyang kabutihang iyon. Kahit munting bagay ang ibinigay, kapag bukal sa puso at may pagmamahal, dulot nito'y ligaya at alaalang hindi malilimutan.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.